Bakit kulang na kulang pa rin ang mga oportunidad sa ating bansa? Para sana hindi na kailangang mag-abroad ni tatay, ni nanay, ni ate o ni kuya at sa malamang pati ang ilan o marami sa inyo. Shout out lang po sa ating OFW parents and families dyan. Saksi po ako sa kagandahan ng inyong loob, saan mang bansa, kahit hindi magkakilala. Basta mukhang Noypi, pag nagkasalubong, magbabatian ng kabayan. At alam nyo ho, tuwing meron kaming ipini-feature sa aming programa na mga nangangailangan, ang dakilang mga OFW o Global Pinoys ang nangungunang magbigay ng tulong. Kaya, i-KMJS natin yan!